Welcome back po mga kaboses sa aking channel. Ngayon nandito po kami, nandito po tayo ngayon sa palayan. Papagawa po tayo ng, maggagawa po tayo ng punlaan kasi magpupunla po tayo ng palay, panibagong tanim na naman. Second crop. Ito po yung binhi namin. Bago po ang lahat mga kaboses, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Pindutin na rin po yung notification bell para po ma-update po kayo sa susunod kong mga video. Ito po yung gagawin nating punlaan. Uh, anuhin muna natin truck. I hand tractor kasi para po maging ano yung putik. Ay, sa ibang lugar ito. Itong hayop na to, kinakain po nila yan. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Sa Ilocano, kinakain po yan. Kinakain po nila yan. Ito po bali tatlong kahon po yung gagawin nating punlaan. Ito pa po yung bali, ito pa lang, ah, dalawa pa lang po yung na ano. Pagkatapos po niyan, pupurmahin po yan. Dahil yung pauumbukin yung gitna para maging punlaan. Yung punla naman natin, ibababad pa yon ng twenty-four oras. <clears throat> Bukas ng ganitong oras din po, aahonin yung punla natin para po i-ready na para isasabog doon sa punlaan. Pagkatapos po niyan, uh, hihintayin po siya ng uh, na maging ano na po, maging ready to transplant na po para bubunutin.
one hundred fifteen days bago po siya matransplant. Puntahan naman po natin yung ano, yung yung aking pinapagawa pong i-, ah, sayang kasi yung space, kaya ipapabakho natin para lumuwag yung isang kahon, isang pitak ng palayan. Tayo ngayon, kaso bumaon yung backhoe. Malalim pala yung parte na to. Sana madiskartehan para makaahon siya. Eh, dadaos-dos ka pababa. Yan. Daming palaka. Gawin niya, dadaos-dos na lang po siya pababa. Yan. Dala pati putik. Babalik na lang niya yan. Wala. Dito lang siya, di siya makaahon. Ha? Bumaon talaga.
Malalim. Dito naman mahahaba ang damo. Pinakira natin ng grass cutter para <clears throat> para ma may mga damo. Pangit kasi yan pag inisprehan. Pag inisprehan mo ng mower, mamatay yung damo. Mawala yung <clears throat> ma ano yung mga pilapil. Dadaos-dos yung putik dahil wala nang pipigil sa lupa. Yung bandang bandang taas. Dito na siya. Ito kasi medyo parang ano na to dito, rice terraces. Mataas yung pilapil. Pagdating niya sa taas, palayan pa rin yan. Akyat tayo. Ya, ah, yan, palayan pa rin yan. Saan papunta yung hose? Ay, dito lang. Baka ma... Ay, naku, ma, butas na nga oh.
Uy, haba na. Haba na kasi. Ito, hanggang dito tayo sa... Eh, bakit hindi ito inano? Inararo. Takot siya, baka daw malalim. Dito na tayo sa taas. Ito, balang araw. Sa tag-init, gagawin ko rin pala yun ito. Bakante. Ito yung tanim namin kamote. Medyo lumaki na. Ah. Ngayon po ay may, ba may bagyo. Masama pa rin po yung panahon. <coughs> So, na pinapaayos ko po yung mga pilapil kasi para po ma-istakan siya ng tubig. Yan, katulad niyan, oh. Naayos na yung pilapil, may tubig na siya sa loob. Kasi hindi naman, hindi na lumalabas. Ano yung mga tao ko sa baba. Guys, hindi po umubra yung pinagawa ko sa bako kasi malambot yung lupa. Bumabaon yung bako. Siguro sa tag-init na lang po para uh, maayos ko po katulad nito. Yung pilapil na sira sa ulan. Yan. Kailangan matambakan yan. Pati ito mabawa, mabawasan yung lupa. Sayang yung space. Ayan sila. Mga tao ko. Ito, naayos na nila yung pilapil. May tubig na sa loob.
Yan yung palayan na inaayos ko. Ito, mula, mula dito. Yan. Sige po mga kaboses, hanggang dito na lang po. Hanggang sa susunod kong video. Uh, thank you for watching. God bless.